Magandang araw, mga kaalam. Gusto niyo bang manalo ng isang pares ng sapatos? O di kaya naman baka gusto niyong magkaroon ng pinagkakakitaan kahit nasa loob lamang kayo ng inyong mga bahay gamit lamang ang inyong mga Facebook at ang inyong mga Messenger? Kung oo ang inyong sagot ay maaaring tapusin lamang ang ating video sapagkat nasa dulo ng video natin na ito kung paano makasali sa paraffle ng Razan Shoe Store at kung paano maging ganap na reseller ng Razan Shoe Store. So tara at sama-sama nating panoorin. Okay, so ngayon kasama natin ang owner ng Razan Shoe Store na kung saan nakikita niyo rin na ina-upload natin. So, bago ang lahat ay magpakilala ka muna sa mga viewers natin online.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ako po si Abdurrashid Piang, ang may-ari ng Razan Shoe Store.
Una sa lahat, yung katanungan natin sa owner ng Razan Shoe Store ay bakit Razan yung pangalan ng shop?
Yung unang panganay ko, ang pangalan niya is Razan. Kaya nung meron na akong shop, kinonvert ko yung shop ko na pangalan ng anak ko na Razan Shoe Store. Kaya po naging Razan Shoe Store po yung pangalan ng tindahan namin.
Pangalawa, kailan ka pa nag-start mag-business ng ganitong klaseng business, ganito mga sapatos? So, anong year, kailan ka nagsimula? So, paano ka nagkaroon ng idea sa ganitong uri ng pagbi-business?
Actually, nung 2016 pa ako nagsimula, pero ano pa yon, nag-start lang ako online lang, yung picture-picture lang, tapos ina-upload, yun, wala akong as in zero item. Nagpi-picture lang ako sa tindahan yon, tapos pinupost ko lang, pinopromote yun niya, hanggang sa naman nagkaroon na ako ng sariling shop.
So, masipag pala to si Sir Abdurrashid, si boss. Kasi nag-umpisa siya sa pagpo-post-post lang, pagpi-picture-picture, tapos hanggang sa ganito na yung shop na. So, by the way, ilang shop na yung ano mo pala, yung shop mo?
Bali, ngayon po, dalawa po yung shop namin. Yun lang po, dalawa.
Ang pangatlo o pang-apat na katanungan natin is, tumatanggap ka ba ng mga resellers sa shop mo? At kung tumatanggap ka, paano yung mga proseso na maging official na reseller ang mga gusto maging reseller sa shop mo?
Actually, yan yung pinopromote namin para makatulong na din sa iba. Yung sa bahay lang na pwede ka magnegosyo, yung tinatawag na reseller. Kasi kahit sa bahay ka lang, nagpe-Facebook ka, pwede ka mag-reseller niyan. Punta ka lang sa shop namin, sa page namin, magtanong ka lang kung paano mag-reseller, meron tayong admin na sasagot dyan.
Mag-a-apply bilang reseller?
Walang ano yan, walang bayad. Ano ka lang, magtatanong ka lang kung paano, tuturuan ka namin. Basta mag-PM ka na lang sa page namin kung paano mag-reseller. Kami nang bahala mag-assist sa inyo kung paano. Yan. Gamit lang yung Facebook mo. Pwede ka nang kumita araw-araw. Masipag ka lang mag-post. Meron naman nakalagay na reseller price dun sa pinaka ano natin, Facebook natin, ha.
Yung reseller price doon, mag-add ka lang ng reseller price sa shipping. Yung shipping, kunwari, yung shipping fee sa Metro Manila is plus 200 yun. Ikaw na bahala mag-mark up sa ano na yun, sa tubo.
Bukod sa FB page na kung saan pwede kayong mabisita online, pwedeng mag-shop online, mayroon pa bang ibang shop online na pwedeng bumisita yung mga customers o mga buyers through online?
Pag gusto nyong mabilisan lang na ano, kapag Metro Manila kayo, meron tayong Lalamove. So kapag malayo kayo, nasa, kunwari, nasa Mindanao, Visayas, pwede kayong mag-order ng Shopee. Meron tayong Shopee, meron tayong FB page. Eh, search nyo lang yung Razan Shoe Store Punto. Meron yan lumalabas sa ano nyo, yung Facebook nyo. At saka kung gusto nyo makita yung mga review na iba, follow nyo din yung TikTok namin, ha. Bali, Razan Shoe Store pa rin yung pangalan ng TikTok natin.
Sa Shopee, ganun din.
Ganon din sa Shopee, pwede mo i-type yung Razan Piang o Razan Shoe Store, lalabas na po yun sa ano nyo, sa Shopee nyo.
So bilang panghuli, mag-like at mag-share kayo sa mga videos natin na ito at especially i-follow nyo ang Razan Shoe Store dahil kapag naka-follow kayo doon at lagi kayong nag-share ng live o di kaya yung mga post ng Razan Shoe Store ay may tsansa na manalo kayo ng isang pair ng sapatos ng Razan Shoe Store. Bahala na kayong mamili sa matatanggap nyo kapag naka-follow kayo, naka-share kayo sa mga post ng Razan Shoe Store. So yun, maging active kayo sa pag-like, share at follow sa Razan Shoe Store mga post upang sa ganun magkaroon kayo ng tsansa na mapili sa pagbibigyan ng raffle ng Razan Shoe Store at maging ganap din kayo na reseller sa Razan Shoe Store. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. I-share nyo ang video na ito at mag-like at mag-follow para naman ma-recognize kayo ng Razan Shoe Store at mapabilang sa mga lucky winners na mabibigyan ng Razan Shoe Store ng free shoes. So yun na nga mga kaalam, para makasali sa paraffle ng Razan Shoe Store na mapagbibigyan ng free sapatos, isang pares ng sapatos, ay mag-like, mag-follow lamang sa TikTok account, FB page at sa Shopee account ng Razan Shoe Store. Pangalawang step ay huwag niyong kakalimutan yung pag-screenshot bilang patunay na kayo ay naka-follow sa kanilang mga account. Kung wala kayong TikTok, kung wala kayong Shopee, okay lang basta naka-follow kayo sa kanilang FB page. Pangatlong step naman ay huwag niyong kakalimutan kapag natapos na kayo mag-screenshot ay i-comment ninyo dito sa comment section natin yung screenshot ng inyong pag-follow sa kanilang mga account at isusulat na namin ang inyong mga pangalan na kayo ay ganap ng nakasama o kasali na sa paraffle ng Razan Shoe Store. Pang-apat naman na step ay huwag niyong kakalimutan mag-iwan ng like at i-share ang video na ito para makumpleto ninyo ang mga mechanics para masali na kayo dito sa paraffle ng Razan Shoe Store. Gaganap ang announcement natin sa May 12, 2024. At ano pang hinihintay nyo mga kaalam? Mag-like, mag-follow at mag-comment at mag-share ng video na ito upang sa ganun masali na kayo sa pamigay o raffle na free sapatos, isang pair ng sapatos mula sa Razan Shoe Store. Shukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.